BCM Production, Kangkungan Records.
Lala ko pa noon, simula nang maging tayo. Masaya na nagsasama bago nagpasyang dumayo ka sa malayong lugar, kahit di mo alintana. Kung ikaw ay makakabalik pa dahil sa kakulangan na pansuporta, ang bigla ang pag-alis mo ay di ko nagustuhan. Kung pwede lang ba sana na ika'y aking sundan, upang mapagpatuloy natin ang alanganin pangako, at magbabaka sakaling matwid natin ang napako. E paano at gaano katagal ka bang andyan? Sana'y nasa mabuti ka kahit wala ako riyan. Diyan sa ibang bansa na ang lingwahe ay hindi sa atin. Magandang kinabukasan mahawakan malay natin. Pero aaminin kong masama aking kuto, pero wala akong magagawa kundi ang sumunod at tanggapin na lang na wala ka sa pagmulat. Sana'y mabasa mo itong ginawa kong sulat.
Di na ako aasa pang muli. Kung ikaw ay babalik, saka na lamang ngingiti. Tandaan mong mahal kang talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala.
Lumipas ang ilang taon, aking mahal, asan ka na? Di mo na ba ako mahal? At meron ka na bang iba? Ako'y nagtataka dahil walang bumabalik na sulat na nagtulak dito sa puso ko na lumaki ang sugat. Ako'y nagalit ng gusto at nagwala sa aming bahay. Uminom na maraming alak at naghanap na makakaaway. No, sa gayon ay kahit papano ay maibsan ang sakit na nadarama na parang pinagsakluban ng langit at lupa. Teka, bakit ang dami yatang tao nakatingin sabay-sabay sa TV na malabo? At bigla akong nagulat mula sa akin na balitaan, 7 OFW ang pinatay kamakailan. Nalaglag ang hawak kong bote, di ko alam ang gagawin. Saan ba dapat pumunta? Ano ang dapat alamin? Kung sa balita ay sunog sila at di mo makilala. Bigla kong nanalangin, o Diyos ko, wag naman sana.
Di na ako aasa pang muli. Kung ikaw ay babalik, saka na lamang ngingiti. Tandaan mong mahal kang talaga, tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala.
Mula nang marinig ko yon, ako'y hindi na nakatulog. Iniisip siya palagi, parang puso ko'y sasabog. Kinabukasan ay nagbihis, dali nang umalis. Di na ako nag-almusal, nagsuklay, nagwalis, upang mapuntahan ko lang ang sinasabi na lugar, ang lugar na kung saan maraming taong sumugal. At pagkatapos dumating sa landingan ng eroplano, hinahanap ka sa paligid, ano ba ang kanilang plano? Papasukin niyo nga ako, huwag ninyo akong pigilan. Gusto ko lang siyang makita at mata niya'y matitigan, at malaman na nasa ayos lang ang kanyang kalagayan. Sumabay sa maraming tao kahit na nagsisiksikan, nang biglang may dumating na mga tao sa labas, kasama ang mga kahon ng eroplano'y bumukas. At nang akin ang makita, bigla kong napaluha. Dumaan sila sa gilid at andon si Margarita.
Di na ako Aasa pang muli. Kung ikaw ay babalik, saka na lamang ngingiti. Tandaan mo, mahal kang talaga. Tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala. Aasa pang muli. Kung ikaw ay babalik, saka na lamang ngingiti. Tandaan mo, mahal kang talaga. Tanging ikaw lamang ang nasa aking alaala.